Ang susunod na drill na aking ipapaliwanag at ipapakita ay ang kaliwang balikat sandata mula sa kanang balikat sandata at kanang balikat sandata mula sa kaliwang balikat sandata. Ang kaliwang balikat sandata at ang kanang balikat sandata ay ginagamit bilang alternatibong posisyon ng pagbitbit ng rifle. Ang mga utos ay kaliwang balikat, ta! At kanang balikat, ta! Ang kaliwang balikat ta at kanang balikat ta ay two-part commands. Ang kaliwang balikat at kanang balikat ang preparatory commands at ang ta para sa pinaikling sandata ang command of execution. Kapag ipinag-utos, ang pagbanggit nito ay ang sumusunod. Kaliwang balikat, ta! Kanang balikat, ta! Kadete, sumulunan! Ako ay gagamit ng by the numbers method ng pagtuturo. Ang kaliwang balikat ta mula sa kanang balikat ta ay may apat na bilang na galaw. Sa command of execution na ta ng kaliwang balikat ta, gawin ang unang bilang gaya ng sa unang bilang ng baba sandata mula sa kanang balikat sandata. Sa aking bilang,
Sa iyong bilang.
Kaliwang balikat, ta!
Isa,
Sa ikalawang bilang, alisin ang kanang kamay mula sa butt ng rifle at hawakan ang grip gaya ng sa agap sandata. Handa! Dalawa!
dalawa,
Ang ikatlo at ikaapat na bilang ay katulad ng mga galaw gaya ng sa ikatlo at ikaapat na bilang ng kaliwang balikat sandata mula sa baba sandata. Handa! Tatlo!
Tatlo,
Handa! Apat!
apat.
Ang kanang balikat ta mula kaliwang balikat ta ay may anim na bilang na galaw. Sa command of execution at ta ng kanang balikat ta, isagawa ang una at ikalawang bilang papuntang agap sandata. Katulad ng mga galaw gaya ng sa una at ikalawang bilang ng baba sandata mula sa kaliwang balikat sandata. Kanang balikat, ta!
Isa,
Handa! Dalawa!
dalawa,
Sa ikatlong bilang, ilipat ang kanang kamay mula sa grip papunta sa butt ng rifle. Ang heel ng butt ay nasa pagitan ng hintuturo at hinlalaki, at ang mga daliri at ang hinlalaki ay nakadikit sa stock ng rifle. Handa! Tatlo!
Tatlo,
Ang ikaapat, ikalima, at ika-anim na bilang ay katulad ng mga galaw gaya ng sa ikatlo, ikaapat, at ikalimang bilang ng Kanang Balikat Sandata mula sa baba sandata. Handa! Apat!
Apat,
Handa! Lima!
lima,
Handa! Anim!
anim,
Kaliwang balikat! Ta!
isa,
Handa! Dalawa!
dalawa,
Handa! Tatlo!
tatlo,
Handa! Apat!
apat,
Kanang balikat! Ta!
isa,
Handa! Dalawa!
dalawa, tatlo,
Handa! Tatlo! Handa! Apat!
apat,
Handa! Lima!
lima,
Handa! Anim!
anim.
Sa normal na cadence, ganito ang pagsasagawa ng mga utos. Walang bilang!
Walang bilang.
Kaliwang balikat! Ta! Kanang balikat! Ta! Baba! Ta!